Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong October 3, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October, ayan, 10 pa rin po tayo dito. At 3 sa ating petsa, 24 sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, 1 plus 0 is 1, 0 plus 3 is 3, at 2 plus 4 is 6. Ganyan din po dito sa bandang gitna, 1 plus 3 is 4, at 3 plus 6 is 9. At sa bandang baba din po, 4 plus 9 is 13. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 13. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. 1 plus 3 plus 6 is 10. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong G's. At pwedeng-pwede rin po natin matayan yung kombinasyon natin yan. 10, 13 or 13, 10. Ayan mga idol, G's 13 or 13 G's. Pwedeng-pwede na pong matayan yung kombinasyon na yan. 2 digits din po sila, kaya simplify muna natin bago natin yan isumada para madagdagan yung mga numerong pwede natin pagpilian. Kaya unahin natin ang 10, 1 plus 0 is 1. Ayan. At dito sa 13, 1 plus 3 is 4. Yan po ang ating susumada, 1 at 4. Unahin natin yung sumada ng 1, kunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin dyan yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Pwede rin yung 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At dito naman po sa 4, ayan, kukunin muna natin yung 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin po yung 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan, mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong October 3. Meron tayong 1, G's, 37, 19, 28, 4, 13, 40, 31, at 22. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng 22, 22 at 10.
Then 4 and 19. Ayan, 4 and 19. 13, 13 and 28. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong October 3. Meron tayong 22 Gs, 4, 19 at 13, 28. Ayan, sa mga sample na yan, pwedeng-pwede rin pong matayan itong mga kombinasyon po natin nakuha dito kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong magdagdag o makakuha dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong October 3, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.